Pag mataod na ning framing sa sa glass, window glass, wala na. Formado na mga idol. Nya mga kuluran na malimpyo na po ning bricks. Magsige pa mig buffing. Pataod na sad ang pipila ka downspout. Stainless nga downspout ni. Saan gituntunan nimo na saan ang maigo sa bangag? Oh, para dili mo dako ang kuan sa ilalom ba. Mao na ituntunado niya. Okay. Nahuman nagbuffing ang mga bato. Wala na. Pwede na may mga atop aning kanopi sa ubos.